Alam niyo ba na ang Ali Mall sa Cubao ay higit pa sa isang ordinaryong shopping mall? Ito ay tinayo bilang simbolo ng isa sa napakalaking tagumpay, ang panalo ni Muhammad Ali sa sikat na Thrilla in Manila. Ang laban na ito ay nag-iwan ng marka sa kasaysayan ng boxing at nagsilbing inspirasyon sa pagtatayo ng Ali Mall, isang lugar ng tapang, laban at tagumpay na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa puso ng bawat Pilipino. Noong 1975, sa gitna ng init ng Pilipinas, naganap ang isa sa pinakamalaking laban sa kasaysayan ng boxing, ang Thrilla in Manila sa Araneta Coliseum. Ito ay laban ng dalawang higante, si Muhammad Ali at si Joe Frazier. Ang labang ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging kampiyon, kundi pati na rin sa pisikal at mental na tibay. Matapos ang 15 round ng matinding bakbakan, si Ali ay nanalo at itinuring na isa sa pinakadakilang tagumpay ng kanyang karera. Bilang parangal sa labanang ito, iminungkahi ng Araneta City Incorporated na ipangalan kay Muhammad Ali ang kauna-unahang malaking shopping mall sa Pilipinas, ang Ali Mall. Ang mall na ito ay hindi lamang itinayo para sa komersyo. Ito ay itinayo upang magbigay pugay sa isang tao na nagpakita ng tapang at determinasyon, mga katangiang tunay na kinikilala ng bawat Pilipino. Labis na ikinagalak ni Muhammad Ali ang proposal na ipangalan ng mall sa kanya. At dahil sa karangalan, hindi siya humingi ng anumang royalty fee para sa proyekto. Natapos ang mall sa loob ng isang taon at formal na binuksan noong June 30, 1976 na personal na dinaluhan ni Ali. Sa araw ng pagbubukas, ang mall ay may kabuang floor area na 62,000 square meters. Ang pagbubukas ng Ali Mall sa publiko ay isang napakalaking hakbang tungo sa pagbabago ng komersyo sa Pilipinas. Ito ang kauna-unahang shopping mall sa bansa na nag-alok ng mga karanasan sa pamimili at libangan sa ilalim ng iisang bubong. Ipinakilala ng Ali Mall ang maraming una sa bansa tulad ng pagiging unang fully enclosed integrated mall sa Pilipinas na may multi-level covered parking garage na may spiral driveway na nagbibigay daan sa pag-access sa lahat ng palapag. Ang Ali Mall Cineplex 4, ang unang Cineplex na may dalawang sinihan, na kalaunan ay pinalawak sa apat na teatro. Ang pinakamalaking indoor skating rink na kilala bilang Skate Town at ang kauna-unahang food court na ngayon ay tinatawag na Food Plaza.
Ang Ali Mall ay naging isang sentro ng modernong pamumuhay sa Cubao na nagbibigay ng bagong karanasan sa pagiging sosyal sa mga mamimili. Ito ang nagpasimula ng konsepto ng mall culture sa Pilipinas at pinatunayan na kahit ang mga ordinaryong tao ay maaaring makaranas ng modernong retail at entertainment sa kanilang araw-araw na buhay. Ngunit, hindi naging madali ang pagtatayo ng Ali Mall. Sa gitna ng dekada 60, ang Pilipinas ay nasa ilalim ng martial law. Dahil dito, maraming restriksyon at hadlang ang kinaharap ng konstruksyon mula sa kakulangan ng supply hanggang sa pagtaas ng inflation at mga pang-ekonomiyang crisis. Hindi rin biro ang kompetisyon sa retail sector sa Binondo noong mga panahong iyon. Bilang sentro ng kalakalan sa Metro Manila, ang Binondo ay mayroong maraming umiiral na mall at department stores na nagsusumikap na magbigay ng magagandang serbisyo sa mga mamimili. Kinaharap ng Araneta Group ang matinding kompetisyon upang makuha ang pansin ng merkado at makapaghatid ng isang mall na may kakaibang alok. Sa kabila ng mga pagsubok, hindi sumuko ang Araneta Group. Pinagpatuloy nila ang kanilang pangarap at sa huli, ang Ali Mall ay naging simbolo ng kanilang pagpupursige at determinasyon. Tulad ni Muhammad Ali, patuloy itong lumaban sa bawat suntok ng buhay hanggang sa ito'y magtagumpay. Sa paglipas ng mga dekada, hindi rin nakaligtas ang Ali Mall sa mga hamon ng modernisasyon at kompetisyon. Noong dekada 90, nagsulputan ang mga mas malalaking malls tulad ng SM Mega Mall at Glorieta na naging bagong destinasyon para sa mga mamimili. Nagbago ang landscape ng retail sa bansa at kinailangan ng Ali Mall na umangkop upang hindi maluma at mapag-iwanan ng panahon. Ang Ali Mall ay patuloy na lumalaban at nagbabago. At noong October 2009, sumailalim ito sa malawakang renovation upang muling buhayin ang kanyang imahe bilang isang modernong shopping destination. Natapos ang renovation noong 2010. Sa kasalukuyan, ang mall ay mayroong 64,500 square meters ng retail space at nagtatampok ng environment-friendly na air conditioning at mga pasilidad para sa mga serbisyong pampamahalaan kung saan matatagpuan ang iba't ibang tanggapan ng gobyerno.
Nakakatuwang isipin na sa kabila ng mga pagbabago at modernisasyon, nananatiling matatag ang Ali Mall. Hindi ito pinalawak ng Araneta Group tulad ng mga naglalakihang mall ngayon. Ngunit, bakit kaya? Hindi ba't ito ay mas makapagbibigay ng kita kung palalakihin pa? Ang Ali Mall ay hindi lamang isang shopping mall. Ito ay isang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Sa halip na palakihin ito, pinili ng Araneta Group na panatilihin ang orihinal na charm at halaga ng Ali Mall. Isang lugar na puno ng alaala at simbolismo na nagpapakita ng pagpapatuloy sa isang mas simpleng panahon. Sa halip na gawing kasing laki ng mga bagong malls, pinanatili ng Ali Mall ang kanyang distinct na identity. Isa itong cozy, well-loved space na puno ng mga alaala ng nakaraan, ngunit may modernong pag-aangkop. Sa ganitong paraan, naipapakita ng Araneta Group ang kanilang pagpapahalaga sa kasaysayan habang patuloy na nakikisabay sa modernisasyon. Katulad ng Ali Mall, tayo rin ay may mga alaala na hindi natin kayang iwanan. Ang Ali Mall ay isang paalaala na kahit sa modernong mundo, mahalaga ang pananatiling tapat sa ating pinagmulan. Gaya ng bawat Pilipino, gaya ng aming pamilya na lumaki at nagkaisip sa Cubao, kung saan parte ang Ali Mall sa maraming alaalang aming binuo. Mga alaala na kahit kailanman ay patuloy na pahahalagan at mananatiling nakaukit sa puso't isipan. Ano ang mga alaala mo sa Ali Mall? Marahil ay naaalala mo pa ang mga sinehan, ang unang pagkakataon mong mag-ice skate o ang pagdalo sa isang event kasama ang pamilya. Ibahagi ang inyong mga kwento at alaala. Ang mga ito ang nagpapakita ng tunay na diwa ng Ali Mall. Ang Ali Mall ay hindi lamang isang shopping destination. Ito ay simbolo ng bawat Pilipinong lumalaban sa araw-araw. Tulad ng Ali Mall, tayo rin ay patuloy na bumabangon mula sa mga pagsubok at nagiging mas matatag. Tulad ng Ali Mall na nagpapatuloy sa kabila ng mga makabagong malaking malls na umuusbong sa paligid nito, tayo rin ay patuloy na nag-e-evolve upang makasabay sa agos ng buhay. Ang Ali Mall ay isang paalaala na tayo ay kayang magbago, magpatuloy at magtagumpay.
Kung may natutunan ka mula sa kwento ng Ali Mall, ano ito? Magbahagi rin ng inyong mga alaala sa Ali Mall o sa iba pang malls na gusto ninyong pag-usapan sa susunod na episode. Huwag kalimutang ipaalam ang inyong sagot at sumali sa diskusyon. Mag-subscribe sa Chai's Amazing Stories para sa mas marami pang mga kwentong nagbibigay kaalaman at inspirasyon. Hanggang sa muli, maraming salamat po!